Hapon pala guys ang biyahe namin dito. Off to R C kasi kami, meron kami doong importante. Kaya hayan at bumiyahe na kami. So mga bandang five na yata kami dyan nakaalis mga guys. Kaya sigurado pagdating namin ng R C, gabi na mga guys. Kaya binilisan ko ng kaunti yung aking pagmamaneho. Habang nasa biyahe, nag-uusap kami dyan kung saan kami magpapalipas ng gabi. Ayan, A muna mga guys, A. Ayan, at hapon na talaga yung aming biyahe. Pero okay lang naman, kaya naman. And here we are na mga guys sa highway. Ang kagandahan dito guys is hindi maulan at saka maganda yung panahon. Kasi pag maulan mga guys o masama yung panahon, mahirap mag-drive lalo na pag gabi at saka madilim. Kaya wala akong choice kasi pareho kaming may pasok kung umaga. That's why hapon kami nagdesisyon na pumunta ng R C. Well, okay naman bumiyahe basta meron lang ilaw yung sasakyan. Ang hirap naman kasi guys, pag pati yon ay mahirapan ka. So habang nagda-drive ako dyan, usap-usap muna kami ng kaunti kung ano yung mga marites. Uy, pero focus ako sa driving ha. Baka sabihin nyo hindi ako nakapokus. And malapit na kami, parang iilang minuto na lang, pero nagutom kami kaya dumaan muna kami dito sa nagbebenta ng mais. Ang hirap naman pumili ng mais kasi maraming nagbebenta dito at dikit-dikit sila. Tapos tatawagin ka pa nila, sir dito na lang kasi wala na kaming mais, ubos na ng mga suki namin. And dito ako bumili kasi dito ako itinuro ng isang nagbebenta din ng mais kasi yung sa kanila is meron na daw owner yung mais na bumili.
At nahihirapan ako dyan guys tumawid kasi napakaraming sasakyan na pauwi. Hindi lang mga sasakyan, pati merong mga motorsiklo, tricycle, at saka may mga nag-e-exercise gamit ang kanilang bike. Yan nung may pagkakataon, dali-dali akong tumakbo at pumasok kaagad, baka may dumaan na sasakyan at mawasak yung pertahan. Hirap yun, baka pa tayo mapagalitan. So yung isa naman is ayan at gusto niya nang kainin yung kanyang mais. Habang ako ayun patuloy pa rin sa pagdadrive and nandito na kami sa R C. At malapit rin dito yung aming tutulugan. Kasi mahirap guys sa amin pag umuwi kami bukas kung malayo yung aming hotel. So kami ay naghanap ng pinakamalapit para bukas easy going na lang. At buti na lang talaga mga guys, dito sa aming dinaanan is napakaraming street lights kaya maaliwalas yung aming dinadaanan dito. At saka dito kami nagpark.
So dito na time is marami pa yung sasakyan. Pagbalik namin, parang aming sasakyan lang yung nakapark. And safe naman yung aming pagpark dito at saka meron ding security na nakabantay or on duty. And baka yung mga kasamahan namin dito sa hotel is nag-night out or nag-bonding together with their friends.
So, nandito na kami guys sa lobby. Ayan. So, dito kami mag-check in. Ayan. So, napakaganda ng kanilang environment at saka napaka-clean. Ayan, at nag-fill out na siya ng kanyang details sa form ng lobby. Habang ako naman ay syempre waiting talaga.
So pagpasok mo pa lang dito, malamig at saka maganda.
At pwede ka ring mag-work dito kung meron kang mga devices gaya ng laptop or cellphone at saka mag-work dito sa kanilang um, living room. So ito yung aming room at saka humingi din ako ng wifi password para, you know, Wi-Fi is life. Ayan. So kung boring yung ginataw o pinapanood mo, you can have your devices or have an internet surfing. Pero hindi na ako dyan nakapanood mga guys ng aking teleserye because meron kaming pupuntahan and it is time for dinner. So nag-usap ulit kami kung saan kami magdi-dinner and we decided na doon kami mag-dinner sa Baybay. So ayan mga guys, at palabas na kami ng Pueblo. Ayan, so kahit gabi mga guys, napakaraming mga sasakyan at motorsiklo at syempre yung mga tricycle. So noon ay parang natatakot pa akong tumawid dala itong sasakyan, pero ngayon parang hindi na. And of course, meron akong guide dyan kung ano yung aking gagawin at saka yung movement ko kung ako ay nagda-drive at nagpa-park. So ayan, at maraming bumabiyahe at meron ding mga last trip na mga bus na pumapasok dito sa R C. Ayan, so medyo traffic ng kaunti kasi yung iba pauwi galing work, galing ng kanilang mga family or whatsoever. At nakaramdam na kami dyan ng gutom kasi yung aming ano, merienda is kaunti lang, hindi kami nabusog masyado. At sabi kanina ni Missus, parang gusto niyang kumain ng sinigang, at nung nabanggit niya yung sinigang, parang naglalaway ako at parang gusto ko nang kumain agad-agad.
So dito kami dumaan at ito ay tinatawag na Lipunan. Ayan, so sobrang maraming tao dito mga guys. At sa biyahe namin, natanaw na namin yung S M City. Ayan, so maganda yung kanilang decorations at pailaw ng Christmas lights. Parang mafe-feel mo na talaga yung Christmas season. Itong daanan namin mga guys is papuntang Baybay or beach or tinatawag na People's Park. Ayan, so may pa-fountain at nandito na kami mga guys. So dito kami kakain kasi gusto namin kumain ng sinigang. Meron din kami ditong mga naalala, mga memories nung college time pa namin together with our friends in college also. So tuwing dumadaan kami dito, syempre nare-remark sa aming mga mindset. Sabi ng mindset. So, hanap namin dito yung paborito naming restaurant na kinakainan, yung Almas. Ayan. So hanap din kami ng parkingan kung saan namin pwedeng i-park yung sasakyan. So medyo malayo-layo yung Almas sa People's Park. Pero maganda dito guys, mag-exercise kung busog na busog ka sa iyong mga kinain. So pwede ka dito mag-walking-walking at may mga activities na sila dito sa water. Diba? Laki ng in-improve. So ayan mga guys, ang tagal naming dumating sa Almas kasi napakalayo at saka gutom na gutom na kami at gusto na talaga naming kumain. So here na as mga guys, tanaw na namin yung aming restaurant na kinakainan. Ayan. So marami ditong seafoods. Ayan, iba't ibang uri ng mga lamang dagat. So parang gusto kong kumain ng sinigang na isda pero sabi ni Missus gusto niya sinigang na shrimp. So I think I have nothing to do but also to have the sinigang na hipon. Aga kaming nagising dito kasi meron pa kaming duty. So matukad pa kami sa aming mga paaralan na pinapasukan. And it is good na early natapos yung aming meeting. Ayan, and also early din kami nag-start kaya nadali kaming natapos. Kasi babiyahe pa kami pabalik sa aming hometown. I mean hometown ni Missus And after our all transaction was done, ayan, at peaceful kaming umuwi. Kasi meron pa kaming mga works na mga pending sa school. So we need to go home early. Hanap kami ng restaurant for our breakfast. And it is a very very nice morning kasi napakaganda ng panahon and maganda rin yung simoy ng hangin. And dito kami mga guys nag-breakfast sa Miguelito. Ayan, so masarap yung kanila dito na nilaga at saka mga ulam. And I wrap up mga guys, and thank you for watching my vlog.